Mga kapatid, muli tayong mag-aaral at isunod na rin po natin itong tanong na ito mula po kay Lera at basahin po natin ang kanyang itinatanong. Brother, medyo nagkaroon po ako ng kalituhan sa salitang malinis at maayos. Kaya babalik ang masamang espiritu, kailangan po ba madumi at makalat? Dapat ang madatnan na masamang espiritu para hindi siya bumalik. Ngayon, ang ating kaisipan, dahil hindi natin pa kaya itong unawain sa paraang espiritual, narito po inyong lingkod na si Brother Owen, ano ho, para ipaunawa sa inyo yung mga bagay na pang-espiritual na pang-unawa. Ano po? Kaya kailangan natin na matamnan tayo ng mga salita ng Diyos. At muli, aking babanggitin ito, yung biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas, ang magbibigay po sa atin ng pangunawa. Ano po? At ngayon, balikan natin ito. At para maintindihan natin yung maayos at malinis, para maintindihan mo yung itinatanong mo, babasahin natin yung talatang iyon. Dito po sa Mateo twelve forty-three, basahin natin. Kapag lumabas ang masamang espiritu sa tao, gumagala ito sa mga tuyong lugar upang maghanap ng mapagpapahingahan, at kung wala siyang matagpuan, iisipin na lang niyang bumalik sa kanyang pinanggalingan. At kung sa kanyang pagbabalik ay makita niya itong walang naninirahan, malinis at maayos ang lahat, aalis siya at tatawag ng pito pang espiritu na mas masama kaysa kanya. Papasok sila sa taong iyon at doon maninirahan. Kaya lalo pang sasama ang kalagayan ng taong iyon kaysa dati. Ganyan din ang mangyayari sa masamang henerasyong ito. Balikan natin itong verse forty-four. Iisipin na lang niyang bumalik sa kanyang pinanggalingan, at kung sa kanyang pagbabalik ay makita niya itong walang naninirahan, malinis at maayos ang lahat. So dito ka nalilito sa salitang malinis at maayos. Ano po? Ngayon, para maintindihan natin, ngayon mga kapatid, ating i-clarify yung kaisipan ni Lera para magkaroon tayo ng idea. O sa atin na lang lahat, ano? Ang ating iniisip, kapag magulo, ay siyempre, ay ayoko diyan, magulo na yan. Tandaan po ninyo, kaya nga po papasok yung mga o demonyo o masamang espiritu o yung mga Karumaldumal na espiritu, bakit papasok sa isang tao? Para nga guluhin yung mga maayos. Di ba? Sabi mo, yung malinis, dudumihan nila. Yung maayos, guguluhin nila. Yan ang purpose ni Satanas sa isang tao. Kaya babalik sila kung walang salita ni Kristo. Yun po ibig sabihin. Kasi ang inyong iniisip, dapat madumi para hindi makabalik ang masamang espiritu. Parang ganun, di ba? Ngayon, bakit papapasok yung masamang espiritu sa taong yun? Kasi nga ang purpose ng kasi nga po ang purpose ng masamang espiritu, guluhin yung mga maayos na tao. Kaya nga, dapat nyo malaman yung malinis at maayos, ibig sabihin wala kang aral at turo ni Kristo at maayos ka, doon ka namang guguluhin. Di ba? Maraming maayos na tao, taong mayayaman, mga kabataan. Ngayon, bigyan ko kayo ng example. May mga kabataan ngayon na maayos naman ang pamumuhay nila, mayaman, maraming pera. Tandaan ninyo, pag pinasukan niya ng masamang espiritu, lalaspagin yung kayamanan at the same time, sisirain pa nila yung kanilang sarili, yung kanilang buhay sa pamagitan ng bisyo. Yun ang guguluhin ng mga masamang espiritu. So malinaw po ba? Ganyan natin uunawain yung nakasulat. O bigyan ko kayo ng uh, sagot. Para maintindihan natin, basahin natin itong Juan ten ten. Dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at magwasak. So ibig sabihin, yung dumarating na magnanakaw, ito po yung masasamang espiritu na isinusugo ni Satanas doon sa isang tao para pumuksa, magnakaw, pumatay at magwasak. Nakita po ninyo? Kaya nga si Kristo, kung itutuloy natin, kung ang ating Panginoon Kristo ay maturuan ng isang tao, sabi nga, ngunit dumating ako upang magkaroon ang mga tao ng buhay na ganap, maging maayos. Kaya nga, kung gusto mo ng aral at turo ni Kristo, magiging matuwid ang iyong pamumuhay. Hindi ka magiging basagulero, hindi ka malulong sa masamang bisyo, hindi ka gagawa ng anumang bagay, hindi ka magnanakaw, hindi ka papatay. Ibig sabihin, yung ganong mga ugali ng tao, kaya sila pumapatay, kaya sila nagnanakaw, sila sila pumupuksa, dahil may espiritong nag-uudyok sa kanila. Dahil walang aral at turo ni Kristo sa kanila, kaya nagkakaroon po ng pagwasak ang kanilang mga sarili at buhay dahil sa walang aral at turo ni Kristo, kaya gumagawa sila ng kasamaan. Malinaw po. Kaya yung magnanakaw na tinutukoy diyan ay si Satanas o yung mga masamang espiritu. Kaya kapag yung malinis mong pagkatao, yung maayos mong pagkatao, kapag yan napasukan ng masamang espiritu yan, Guguluhin ang buhay mo. Ito pong inyong itinatanong. Kaya nga, pag natagpuan kang malinis, maayos, pero walang salita ni Kristo, guguluhin yan. Yan, kapag magulo ng buhay mo, yan, di yan tatahan ang masasamang espiritu sa isang tao. Malinaw po ba sa inyo? Bakit po? Yung mga dating mga tao na naaralan, naturuan, ay hindi nila sinusunod ang aral ni Kristo. Ano mangyayari sa kanila? Ito po, basahin natin. Juan twelve forty-seven, ang sinumang nakarinig ng aking mga aral pero hindi sumunod ay hahatulan. Kaya nga po, kapag ikay napasukan ng masamang espiritu, sa halip na gumawa ka ng mabuti, puro na lang kasamaan kasi may nag-uudyok sa iyo yung masamang espiritu. Kaya gumagawa ka ng kasamaan. Ang kaya nga sabi po dito, kung hindi mo rin sinusunod yung kanyang mga aral, hahatulan. Nakita po niyo? Kaya nga sabi ni Jesus, ngunit hindi ako ang hahatol sa kanya sapagkat hindi ako naparito sa mundo para hatulan ng mga tao, kundi iligtas sila. Nakita po ninyo? Iligtas, hindi magwasak. Kaya nga dapat panahanan tayo ng mga aral at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Naging malinaw po ba sa inyo? Ngayon po mga kapatid ko sa pananampalataya, may dati na pong mga naunang mananampalataya na tumalikod sa pananampalataya. Ano po ang nangyari sa kanila? Basahin natin dito sa unang Timoteo five fifteen. Sinasabi ko ito dahil may ilang biyuda na ang tumalikod sa pananampalataya at sumunod na kay Satanas. Kasi napasukan sila ng masamang espiritu, kaya ang sinusunod nila yung pamamaraan ni Satanas. Kaya gumagawa sila ng mga masasamang bagay. So doon natin madedetermine yung gumagawa ng mabuti, panig yun ng katotohanan, panig ni Kristo, panig yun sa Diyos. Pero yung gumagawa ng kasamaan, panig yun ni Satanas. Doon natin madedetermine. Kita naman ninyo sa bawat leader na yan ngayon, nagtatayuan. Ang dami ng kaso. Di ba? Ngayon, dahil malakas ang kanilang kapangyarihan, kasi nga po, yung kapangyarihan nila ang ginagamit. Kaya nga, mahirap sa isang tao kapag ikaw ay pagharian ng masamang espiritu. Kaya nga ang payo sa atin ni Apostol Pablo, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon si Satanas. Yan po. Huwag ninyong hayaan na makapasok sa inyo ang masamang espiritu para paglaruan kayo. Guluhin ang buhay ninyo. Kaya nga kaibigan Lera, no? At maging doon sa kapatid ko sa pananampalataya, maintindihan natin yung salitang malinis at maayos, pero walang aral at turo ni Kristo, yan, papasukin niya ni Satanas o ng mga masasamang espiritu para guluhin ang buhay ng tao. Kaya nga po, tayo'y tinuturuan ng mga salita ni Kristo para hindi tayo pagharian ng mga masasamang espiritu.
Kung itutuloy pa natin sa twenty-eight, ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw. Sa halip ay maghanap buhay siya ng marangal para makatulong din siya sa mga nangangailangan. So yun po yung kontra. Sa halip na ikaw dating masama, magbago ka na, gumawa ka na ng mabuti. Yan. Kung ang dati mong kalalagayan ay magnakaw para magkapera, ngayon maghanap buhay ka. Ang gawin mo sa iyong hanap buhay, tumulong ka naman sa mga nangangailangan. Iyan ang lingkod ng Diyos. Iyan ang kumikilala sa Diyos. Sa halip na guluhin mo yung pananampalataya ng iba, guluhin mo yung buhay ng iba, nakawan mo sila, hindi po ganun. Ang isang taong tagasunod ni Jesus, sumusunod sa mga pamaraan at utos ni Kristo. Kaya kung babalikan po natin ito, dito po sa Juan eight fifty-one, sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sinumang sumusunod sa mga aral ko ay hindi mamamatay. Ibig sabihin, alam naman natin yung salitang mamamatay. Ito po yung parusa ng Diyos. May unang kamatayan at may ikalawang kamatayan. At doon nga po itatapon sa asopre o lawang apoy na kung saan ay hindi mamamatay at maghihirap araw at gabi. Ano po? Yun po ang matinding kaparusahan kung hindi magbabago ang isang tao. Kung ang sinusunod po niya ay mga aral at turo ng demonyo. Kasi mayroong salitang aral at turo ng demonyo. Basahin natin yon. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Unang Timoteo four one, ngayon ay maliwanag na. Sinasabi ng Espiritu sa mga huling panahon, ang iba'y tatalikod sa pananampalataya sa pamagitan ng pakikinig sa mga mandarayang espiritu at sa mga aral ng mga demonyo. Yan po. Kaya nga pag ika'y nataniman ng aral ng demonyo, naku po, sabi ko po sa inyo, at sinasabi mo pang ikaw ay nasa tamang iglesia, pero ang iyo naman pagkatao ay pumapatay, nagnanakaw, o anumang bagay na ginagawa mong masama, wala ka sa tamang iglesia, wala ka sa tamang relihiyon, wala kang pagsunod sa Diyos. Kasi ang sinusunod mo, aral ng demonyo. Pumutay, pumuksa. Balikan natin yon. Sabi po dito, sa Juan ten ten, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay, magwasak. Ayan po. Kapag ikay naturuan ng aral ng demonyo. Kaya sana, kaibigan, naunawaan mo ba yung salitang malinis at maayos? Iyan ang pinapasok ng masamang espiritu para guluhin ang buhay ng tao. Huwag mong isipin na kailangan na makalat para hindi pasukan ng masamang espiritu, para hindi makabalik.
Eh kaya nga tayo nagpapakabuti sa Diyos, dapat po tayo nga maging malinis sa pagbabalik ni Kristo, di ba? Ito po ang sinasabi sa unang Tesalonica five twenty-three, basahin natin. Pakabanalin nawa kayong lubos ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao, ang espiritu, kaluluwa at katawan hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon Hesukristo. Kaya kung magulo ang buhay mo, di ba? Wala sa ayos, kaya nga dapat malinis, maayos, may salita ng Diyos para hindi ka pasukan ng masamang espiritu. Pero kung wala kang salita ni Kristo, wala kang aral at turo ni Kristo, malinis ka nga, maayos ka nga. Iyan ang unang pupuntahan ng masamang espiritu para guluhin upang ikaw ay maging katulad nila na sumama ng sumama. So sana naintindihan mo, sana maging kapatid kita sa pananampalataya. Magiging kapatid lang kita sa pananampalataya kung susunod ka sa mga aral at turo ni Kristo na mula sa Ama at sa Anak. Kaya nga po, ang ating pong mga, kaya nga po ang aking inihahatid sa inyo, biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. At ito po inyong lingkod, Brother Owen. Salamat po sa panahon ng inyong pakikinig. Naway nataniman ulit tayo ng mga aral at turo ni Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. God bless you po sa inyong lahat.